So ang gagawin natin, paghahaluin lang natin mga kaibigan. So kung mapapansin nyo, kaya ito yung pinapakain natin sa mga day old to one month old. Pino kasi yung crumble niya mga kaibigan, madaling lunukin niya ng sisiw. So ganyan yung itsura mga kaibigan. Tapos haluan lang natin ng konti nito. Ayan, mga dalawang scoop lang nito. Ihalo lang natin. Ayan, kung mapapansin nyo, mabibilis lang nilang uubusin yan. Hello mga kaibigan, welcome back muli dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. So bago tayo dumako doon sa ating topic for today, ipapakita ko muna yung kaganapan dito sa aming backyard. Kung nakikita nyo, andito na yung mga pabo natin sa breeding area ng ating mga pato. So in-adjust ko na nga mga kaibigan dahil yung huling update ko doon sa mga itlog nila, yung sampu, lahat yon nasira. Nabasag din doon sa loob ng kanilang breeding cage. So dito mas maluwag na yung gagalawan nila, hindi na sila masyado stress. And then ang ginawa ko dito, kung mapapansin nyo, dalawa yung naglilimlim na pato natin dyan nung nakaraang vlog. So yung nandito, tinanggal ko na, hinalo ko na doon yung mga itlog. So pitong piraso lang naman yon, nilagay ko na dyan para isa na lang yung maglilimlim. Yung isang inahin natin, nilabas ko na doon sa kabilang kulungan para isa na lang yung pato na nandito. Pati yung barako at isang inahin, bali tatlo silang nandun sa kulungan. So ipapakita ko sa inyo maya-maya. So dito mga kaibigan, nilagay ko pa rin yung nesting basket. Pero hindi talaga pinupuntahan ng inahin natin. Ayaw nilang puntahan yan. Ang nangyari, kaya tinanggal ko yung mga itlog ng pato doon sa gilid, doon sila sumamang mangitlog. Pero ngayon, itlog na lang nila yung nandoon. So nagsisimula na naman silang maglay. Ngayong araw, dalawa silang sabay na umitlog. So hindi ko nga binulabog para hindi sila may stress. So may limang eggs na ngayon doon mga kaibigan. Ayan, kung makikita nyo, lima na yan. So dyan na sila mangingitlog. Hopefully mga kaibigan, malimliman na nila yan dyan. So parang pato rin sila, gusto nila sa madilim at sa sulok na lugar. So buti na lang mga kaibigan, kasagsagan pa ng pag-itlog nila para makapagpapisa tayo ngayong summer. Kahit papano ay makahabol tayo na makapag-produce bago magtag-ulan. May problema kasi yung incubator ko mga kaibigan, nasira yung thermostat kaya hindi ko magamit. Kung may incubator lang ako ngayon, siguro nasa thirty eggs na yung na-incubate natin o naipon natin na pangpapisa sana. Pero kahit ganun pa man, ayos lang yun dahil magna-natural in- incubation tayo ngayon. So ay pupuntahan natin yung mga pato mga kaibigan.
So andito na yung mga pato natin, bali dalawang inahin at yung barako. So yung isang puti dyan na may batik na itim, yan yung hindi naglimlim. Tapos yung na doon sa dulo na babae, siya yung inalis ko na naglilimlim. So para makabawi din yung katawan niya, medyo payat na, para magamit ulit sa breeding. So yun na lang yung nakita kong solusyon mga kaibigan, yung mga pato na lang yung aalisin ko. Kasi nga mas madali silang mag-adjust at kailangan talaga nating maayos yung mga pabo. Kasi nga kailangan talaga natin makapag-produce ng sisiw. So sa pato, okay lang naman kahit na isa lang yung maglimlim sa kanila, kahit marami yung itlog mga kaibigan. Yun lang yung kinaganda sa pato. Hindi siya namimili ng lilimliman o ng area. Basta kung nasaan yung itlog, lilimliman at lilimliman nila yan. Ito na pala yung mga ducklings natin mga kaibigan. Yung napisa noong April sixteen. So five days na nila ngayon. At ayan, medyo malalaki na sila. So pito nga lang yung napisa doon sa eight eggs. Yung huling egg na naiwan, hindi na napisa mga kaibigan. So dito ko sila nilagay sa pinanggalingan ng mga one month old natin na native chicken na nandun lang sa kabila. Kasi nga may harang na net, paikot. Ayan, para hindi sila malaglag. At mas maganda rin mga kaibigan na dito muna yung mga sisiw natin. Huwag natin pabayaan na pagala-gala kasi maraming predator. Una dyan, aso, pusa, pati uwak mga kaibigan, dinadagit yan. Kaya mas maganda na ikulong muna natin sila para makalaki sila ng husto at hindi na sila basta-basta makain ng predators. So ang gagawin ko dito mga kaibigan, once na pwede na silang iwalay dyan sa inahin, mga one week or two weeks, dito ko na sila papalakihin, hindi ko na ibababa muna sa lupa hanggang magkabalahibo. Kasi kasya naman sila dito para safe sila. At the same time, mapakain din ng maayos. Mas mabilis kasi lumaki ang mga sisiw kapag nakakakain ng maayos. Kagaya yung mga native natin, ang bubulas oh. One month old pa lang yan mga kaibigan, pero ang lalaki na ng katawan. So dahil nga meat type ang balak natin, so kailangan natin silang mapakain ng maayos at kailangan din natin na maibigay ng tama yung feeds nila. So i-update ko na lang kayo kada vlog para makita nyo yung mga pangyayari sa ating mga pinapalaki. Update lang pala mga kaibigan. So kung dun sa mga nakanood nung previous vlog nung napisa yung itlog ng native chicken natin, dito nga siya naglay ng eggs mga kaibigan at naglimlim. So chinek ko siya dahil nga ilang araw yung lumipas simula nung pinaliguan natin at pinurga. So may three days na yung lumipas mga kaibigan. At nung chinek ko tong nesting basket niya, may dalawa na agad na itlog.
Ayan, dalawa. So ibig sabihin, every other day siyang nangingitlog, may isang araw na pagitan. So dahil three days yung lumipas, sigurado kinabukasan may itlog na naman dito. Nakakatawa mga kaibigan dahil effective yung ginawa natin. So sigurado na magsisimilya na to dahil nung pinakawalan natin agad, eh nasampahan agad siya nung tandang mga kaibigan. So i-update ko kayo kapag dumami na ulit tong itlog niya at naglimlim siya. Ayan mga kaibigan, dadako na tayo sa ating topic for today. So ito nga yung pagkain ng mga one month old natin simula day one hanggang mag one month sila ngayon. Baby Stock Booster. So maliliit yung crumble niyan mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo mamaya. Tapos ito naman yung Integra two thousand o Integra two. So mas malaki na yung crumble niyan. At ano nga to, one month old to two months old, mga ganyan yung edad ng range nitong Integra two. So pagdating sa pag-ship o pagta-transition ng patuka sa ating mga alaga, importante kasi yon mga kaibigan, para hindi sila manibago. At the same time, hindi sila mabilaukan. Dito sa mga sisiw natin, ayan sila, magpa five weeks old na sila mga kaibigan. So tamang-tama na yan, pwede na natin palitan yung feeds nila. Pero hindi biglaan. So ito yung ating chick booster. So ang gagawin natin mga kaibigan, seventy percent nito, thirty percent lang nito. So habang tumatagal, magiging fifty fifty, hanggang sa magiging seventy percent na itong bago nating feeds at magiging thirty percent na lang itong chick booster. So ang gagawin natin, paghahaluin lang natin mga kaibigan. So kung mapapansin nyo, kaya ito yung pinapakain natin sa mga day old to one month old. Pino kasi yung crumble niya mga kaibigan, madaling lunukin niya ng sisiw. Hindi sila mabubulunan. Kung naka-experience na kayo na nabubulunan yung sisiw mga kaibigan, yung nagbi-build up yung feeds sa kanilang lalamunan kasi masyadong malalaki. Kaya hindi nila malunok ng maayos. So ganyan yung itsura mga kaibigan. Tapos haluan lang natin ng konti nito. Ayan, mga dalawang scoop lang nito. Ihahalo lang natin. Ayan. Sa ganyang paraan mga kaibigan, hindi mabibigla yung mga sisiw natin. Haluin lang natin yan. So sa akin, pag nag-transition ako, matagal na yung one week mga kaibigan. Minsan three days lang, pinupuro ko na na palitan. Kasi nga nakapag-adjust naman na sila. So ang ginagawa ko rin, for example, yung oras ng kain nila, seven A M, nag-e-extend ako konti ng seven thirty, mga thirty minutes, para gutom na gutom sila at hindi nila mapansin na kakain na sila ng bagong feeds. Mas maganda kasi yon dahil excited silang kumain mga kaibigan. So ibibigay na natin yan sa mga sisiw.
Kaya medyo naiilap sila kasi nga hindi sila nahawakan. Kaya nabubulabog. Ayan, kung mapapansin nyo, mabibilis lang nilang uubusin yan. Yan yung kinaganda mga kaibigan kapag alam natin yung sistemang ginagawa natin. So kapag medyo nagkaka-experience na kasi tayo sa pag-aalaga, nasasanay na tayo at nare-research din natin yung mga dapat natin gawin para maging maayos yung paglaki ng ating mga alaga. Kasi nakakapagbigay din ng stress yun mga kaibigan, yung bigla nyong papalitan yung feeds nila. Maninibago rin yan. Pwedeng magtae o pwedeng makasama sa kalusugan ng ating mga sisiw. So kahit na native lang sila mga kaibigan, dahil nga meat type yung balak natin, syempre dapat tama rin yung ginagawa natin para mas kumita tayo at mas mabilis silang lumaki. Sa ganung paraan, pag tama yung sistema, makikita nyo naman yung epekto at hindi kayo malulugi kapag binenta nyo na yung ating mga alaga. So ganyan lang yung ginagawa ko mga kaibigan. Napakasimple lang pero malaki ang epekto niyan sa ating mga alaga. Ang lalapad na ng mga sisiw natin. So ginender ko yan mga kaibigan, possible na apat na rooster at apat na inahin. So meron tayong pang meat na apat, tapos yung apat pang breed kapag lumaki sila. So nakakatuwa rin at nakaka-relax panoorin habang nagpapakain mga kaibigan. Dahil nga ito yung pinakalibangan natin. At the same time, possible din na kumita tayo kapag tama yung mga ginagawa natin. So same lang yan mga kaibigan habang lumalaki yung ating mga alaga. So pag nag three months old na sila, iba na naman yung feeds. Kasi sa pagpapalit ng feeds mga kaibigan, nasusustain ng maayos yung paglaki nila. Hindi sila na-stack up dahil nababansot din ang mga alaga kapag hindi natin napapalitan yung feeds. Kasi ang target natin sa meat type, mapalaki agad at mabenta. So kailangan per age ng mga sisiw natin, eh tama yung binibigay natin patuka para mabilis yung kanilang paglaki. So ganun lang naman yung pag-transition mga kaibigan. Basta wag nyong bibiglain para maging maayos yung kalusugan ng inyong mga alaga.